P O V, inangkin ng kabit ang bahay na pinatayo ng namatay mong papa. <laughs> Ay, exciting. Ayan, go.
Dere, gunting.
Tatanggalin ko. Ano gunting?
Ayan, Diyos ko, mukhang may paribon cutting si ate girl. So, siya yung anak.
Mm-mm.
Uy.
Ito, bebe, kaso nga lang yung gunting anda.
Mm-hmm.
Maganda rin yan. Kahit anong ano nila dyan.
Well, ikaw daw, Will, ngadto ka na ate.
So, mukhang medyo matagal-tagal tong pagtanggal nila sa pintuan. Kasi sis kadena eh. Ang kakapal ng mga kadena.
Katay na yun,
At mukhang hindi kaya ni ate to mag-isa. So,
Ano? Di sila entertain.
tignan natin ang mga kaganapan dito.
Wala daw si... Tapos siya.
Oh, ayan.
Hindi, isandal mo doon, tapos iganon mo.
Ah.
Yan, isandal mo dyan.
Oh.
Ba, one down.
Ah, okay na. Tagal na isa. Ayan na.
Mm.
Go! Charas!
Duha kam te.
Damo ada nagkita.
Ayan, go ate.
Pakita mo.
Kunin ang dapat kunin.
Mm.
Ayan. Tanggal na.
Sige pati.
Sige.
Let's see.
Ay, bangya pa, Will.
Ano ito naman bibidyo?
Oh, kapti kasi yan eh. <laughs> Sorry.
Na ano ba ito?
Adto na nakaabri na ra sa C C T V oh. May pula na.
Go.
Pero, ligi, ligi.
<laughs> Nagpagod.
No,
Strong woman.
Sa, sa luyo na lang.
Ha?
Oh.
That sa other side. Ito, para makakuha na lang siya te mag-breakthrough. Breakthrough.
Breakthrough! Ano ba? Ang tagal. Baklasin nyo na. Go, sis. Kaya nyo yan.
Oh, nagpabarangay sila pero di sila in-entertain.
Oh.
Si tabang siya.
Pero ikaw pag pag Adi na guys.
Ayan. Tanggal na. Oh.
Di ba? Kaninong bahay?
Ay! Meron pa, sis.
Pwede ikaw pag video.
Grabe naman yung gumawa nito, te.
Duwa ngayon?
Like, alam mo yon? Sobrang kapal naman talaga ng face.
Mm.
Teka, dapat diri marubat ang ira butang. Picture yan nila. Call.
Picture.
Picture.
Pwede mag-picture sa kuwan?
Paya sa may light.
As if di matanggal.
Kala nyo?
Super kapal ng face. Oh, ayan.
Bakit?
Oo.
Ang daming, ano sis? Ang daming, uh, ang tawag dyan?
Ikaw daw.
Kade-kadena, Diyos ko. Like, alam mo yung abala?
Bebe.
Ang hirap niyan, te. Kung sa akin mangyayari yan, mabubwisit talaga ako. Like, diba? Grabe naman po, ang kakapalan ng fest ng gumawa ng ganyan. Lakas makaangkin. Naku, te, ano ba yan? Saan mo ba kinukuha yung lakas ng loob mo? Gaganyanin mo yung bahay na di naman sa'yo. <laughs> Kapal! <laughs> Like, hindi ka naman asawa, di ba? Kabit ka lang naman. Alam mo yun, wala kang karapatan in any way, shape, or form para ganyanin yung bahay na di naman sa'yo.
Mm.
R B.
<clears throat> Sila,
Diba?
Very good.
very good.
Ay nako, na, na high blood ako. Wait lang. <laughs> Hmm.
Mga walang ambag. Magkakaroon ng karapatan. Yikes!
Mm.
Oh, ano sinabi ng chain nyo?
Hi, Papa Bong.
Laka ano dito ha? Mas, mas ano pa dito ha?
Taga Purok.
Mas makapal pa. Mga sinungaling. Ito pa.
Ang kapal ng nilagay na chain.
Hadlock, masudlan.
Hadlok masudlan na extension.
Kadenang kadena, ah. Ang kinaangkin talaga eh, no?
Opo, tatlo.
Tatlo. Crush did. Dito ka, tas nga di ako.
Ang daming kadena, my gosh.
Takay, boss, ngayon tita may mag-pop up.
Like,
Kay flash yung sira.
kaloka.
May pak.
Hay na, nag-video, butlaw na. Waray na tao, diditi. One, two, three, go.
Oh.
Category?
Kaya ba kuya within the day? <laughs>
Pakada dito. Dito pa para kanina.
Ano ko? Huwag niyo iwan yan.
Da.
Diyan, bot <coughs> para pag nilak nila ulit, meron ka magamit.
Sige, diretso. Hindi ka busy.
Yung pagsakay natin, may dadon-dadon kita.
Nagreklamo sila sa barangay.
Grabe naman.
Kaya pala pumunta dito. Kasi may nagreklamo daw. Pero pagpunta doon, di naman sila in-skirt eh.
Oh.
Ang dami pang papeles na dinala.
Tita ba, sir? Ah.
Tapang Tita Apple.
Bakit sila pa yung magre-reklamo?
Yan si Mama Ching.
Like, di ba sis?
Ano? Tapa.
Ang lakas ng loob. Ang lakas, ang lakas talaga ng loob. Kakaiba. Kakaiba sila sis.
Nga.
Kunti na lang yan. Mga ano kasi, mga walang hiya. Saan kaya kumukuha? Walang ilaw yan.
Walang tubig.
Wala na kasing nagbabayad dyan. Nakatay.
Oh.
Oo, yawn.
Oh.
Paray na.
Kala nila di namin kaya eh.
Okay na ba, kuya?
Ganyan dapat, Kuya Billy Joe, palaban.
Dadalhin namin ito sa ano, ebidensya to eh, another.
True.
You'll say hi to the camera.
Angkinin ang dapat angkinin. <laughs> Kunin ang mga dapat kunin.
Ha, adi na si Kedma nag-enjoy.
Imbis nag-e-enjoy kami, nagbabakasyon kami.
Ganun tayo sa twenty twenty-four.
Ang tagal. Like, ibig sabihin, ganun talaga kadami yung kadenang nilagay. Kasi hirap na hirap na eh. Kinat ko na to sis ha. Cut na tong whole live na to kasi sobrang haba nito. As in, forty-five minutes talaga siya. Ganun siya kahaba.
Yes.
So, kinat ko na lang para at least yung mga main chismis lang ang makukuha natin.
Will, marubat ang portahan, Will.
Ano na, kuya? Within the day? Kaya ba yan? Hmm.
Nga dito sa dapat.
Ayan.
Papa, barangay, barangay pa kayo, hindi naman kayo entertain.
Ayun na.
Oh, kaninong mga damit yan?
Pasok na sila sa kanilang bahay.
Di ba? Kaninong gamit? Hmm, Casey.
Uy, may pangalan, sis. <laughs>
Oh. Kiniklaim nila may ilaw daw, may tubig. Chinik ko, wala ah.
Oh.
Grabe talaga.
Uy.
Pinapahirapan kami ng mga sinungaling na yan.
Diba? Diyos ko, kakaloka, sis.
Oh, nandito yung gown ko. Ginamit ko.
Mga ano?
Oh, ito yung extension.
Perwisyong malala.
Extension ng bahay nila. Gamit namin yung nandito sa loob.
Will, mo cellphone.
Kita niyo, pakura. Magpapakura ha! Sumali ka! Baka wala ka ng pera.
Ayan.
Kaya inaangkin yung bahay namin.
Yun? Ano yun?
Uwi na kami.
Ma'am?
Salamat eh.
O tara, magtingin tayo sa DepEd.
Oh, talaga? Talaga? Sino tinatakot mo?
Ano tinatakot mo?
Tinatakot mo?
Parehas na kami tinapos.
DepEd. <laughs> Ah, mukhang teacher si ate.
Oh, oh tapos? May, may nagtanong? May nagtanong sa'yo?
Tangina mo, tinatingin natin.
Ay, sige, video nyo yan.
Ngayon, oh.
Ayan, oh. Yan. Nag-ano, ha? Yan, yan, ha? Nag, na, narinig nyo yan, ha? Yan, oh. Ano?
Tayo ngayon.
Oh, talaga, sure. Di ako natatakot sa'yo.
Parehas na kami tinapos.
Oh, oh, wala akong pakialam sa tinapos mo.
Gago!
Oh, ay, gago ka din, bobo! Kala mo, sino ka? Oh, wala kang pake. Wala kang pake, no?
Video yan. Nawong.
Yan, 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 sige. Pa yan eh.
Ano tinapos mo?
Wala kang pake.
Gago! Parehas na kami four years!
Oh, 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 asan ka ngayon?
Gago! Ano tinapang mo?
Oh, ang tapang-tapang mo rin, kasali ka? Gusto mo sumali? Sasali ka! Sige! Yan! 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 May kaso pa yan! Ay, oo nga.
Depend ka lang.
Oh, tapos, depend ako. Master ako. Ikaw.
Gago ka ba?
Baliw!
Oh. Umalis ka dito kasi wala kang karapatan.
Oh, oh, ikaw ako lang ang kapal. Makikita na kayo dyan, oh, nagnanenta ka, bobo!
Lakas ng loob ni kuya.
Tangina mo!
Oh, yan, yan, narinig nyo, ha? Very good, very good. Nakapag, nakapagtapos daw, nakapagtapos, nakapagtapos ng, ng ano, ng education.
Magkano ba limit mo sa credit card? Gago ka. Umalis ka dito kasi wala kang karapatan.
Oh.
Ha.
Magkano limit mo?
Sabi niya, magkano
Tok pa mo.
Magkano limit mo?
credit mo sa credit card?
Wala kang pake, maraming credit card! Bobo!
Ang ina mo, o ngayon alis ka!
Malamang, aalis ako! See you tomorrow, ha?
Mag-special ka ngayon!
See you!
O!
Ha? Sige, kasali ka! Tapang mo, ha? Ha?
Zoom, zoom, zoom man ngayon.
<laughs> Like sis, anong koneksyon ng maximum limit mo sa credit card sa sagutan nila na yon? <laughs> Like si kuya, halatang walang masabi eh. No? <laughs> Anyway, sa mga hindi nakakaintindi, sister, ito yung eksena nun. Para simple-simple na lang. Itong babae na to, si ate girl na nagagaganong-ganon, na nag-ribbon cutting dun sa bahay nila, anak siya nung may-ari ng bahay. So tatay niya yung may-ari nun, which is namatay na. Tapos yung gumawa nun ng lahat ng eksena na yun sa bahay nila is yung kabit daw, ayon sa chismis. Bilang hindi na nga nila natitirahan yung bahay at bilang medyo malayo na nga sila doon. So ang ginawa nung sa side nung kabit, nilagyan na nila ng kadena yung bahay. Kasi nga feeling nila pag mamay-ari na nila yun. Like, diba sis? Paano? Paano te? Wala ka namang karapatan, kabit ka, diba? <laughs> Tapos ito namang dalawang mag-asawa na to, yung nakasagutan ni ate girl, base rin sa chismis, nung nabubuhay pa yung tatay nila, pinatira tong dalawa na to dun ata sa bahay nila. Para alam mo yun, para tumulong kasi nga pandemic, achuchuchu, walang trabaho, walang matitirahan. So yung tatay nila, nung nabubuhay pa ito, tinulungan tong dalawang to. Tapos ngayon, ito, kita nyo naman sa video kung ano mga pinagsasabi, 'di ba? Like sis, ingat-ingat tayo sa mga taong tinutulungan natin kasi hindi natin alam. Yung mga taong pinapakain mo sa palad mo, kinabukasan, next week, sila rin yung mga taong tutuklaw sa'yo. Sa mga babaeng may lakas ng loob kumabit din naman, bahala kayo sa buhay ninyo, kumabit kayo kung kumabit kayo. Pero sana man lang kahit papano meron kayong delikadesa. Alam niyo yun, alam niyo pa rin yung limit ninyo. Hindi yung kagaya ng mga ganitong klaseng kabit na parang sobrang kapal na talaga ng face. Hindi mo alam kung gaano nakakapal yung pagmumukha para gawin yung mga ganitong klaseng bagay. Oo, woman empowerment tayo dito. Pero sis, hindi rin naman natin ito tolerate yung mga ganyang klaseng bagay na obviously, napakamali. Di ba? <laughs>